Great, great day, Malayang puso! Ayan, nandito naman po tayo sa ating hapagkainan upang mag almusal. Yes, yes. First meal ko ngayon mga kamalayang puso sa low carb diet. Ayan. At pang one month in and eighteen days na tayo naglo-low carb diet mga kamalayang puso. Na walang rice, walang pasta, walang tinapay. Uh, any carbohydrate content ay wala po tayong uh, ipinapasok sa ating sistema. At dito lang tayo nag-rotate. Ang pinakakanin natin itong itlog, yung pinaka, pinagkukunan natin ng protina, yung itlog. Ayan. Hindi mahal ang mag low carb at hindi rin nakakagutom ang mag low carb. Bakit? Kasi bubusugin ka ng ulam. Yes, ulam. Ah, nakisanayan natin na ulam ang tawag sa ganitong pagkain. Di ba? Pero ito yung pinakamagandang diet sa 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 aking palagay, sa aking palagay lang mga kamalayang puso. Napa, kasi uh, sa low carb diet, hindi ka talaga o iiwasan po talaga kumain ng maya, mga pagkain mayaman sa carbohydrate. At may mga pwede kang ipalit, yung nga, yung mga gulay na pasok doon sa uh, low carb guidelines o low carb uh, food pyra-, uh, food pyramid kung tawagin sa atin. Food pyramid, meron din food pyramid sa low carb, sa low carb. Mm. Mas marami doon ang protein, ang protina. Mm. Sa sa food pyramid, mas marami ang car- carb. Dito naman sa low carb diet ay mas marami ang protein ng pagkain. Yan. At ang ipapalit natin dun sa carbohydrate ng mga pagkain ay yung mga gulay katulad nitong uh, uh, water spinach or kangkong. Yan, ngayon ko lang nalaman na gan- ganun pala ang English ng kangkong, water spinach. Yun yung ipapalit natin sa sa carbohydrate, sa carbohydrate ng mga pagkain.
Tapos yung itlog ay ano na yun, normal na yun. Kaya hindi mawawala sa pagkain mo yung itlog kasi doon ka kukuha. Puti na kung walang isda, hindi sa itlog meron. Kung walang karne, hindi sa itlog meron. At kung ano yung nasa paligid natin, yung nasa community natin, hindi na natin kailangan bumili pa ng mamahaling mga pagkain na pang low carb. Kung hindi naman natin afford, pero kung afford natin, why not? Ba't di tayo bumili? Kung yun talaga yung uh, isa sa uh, magbibigay pa sa atin ng protina katulad ng karneng baka, ng karneng uh, baboy. Kaso mahal siya, ay di palitan mo lang ng itlog at manok, isda, ay di may, may protina ka na. Higit sa lahat, kung mahal yung hipon, ay dito ka sa anak ng hipon. <laughs> Ayan. Sariwa siya guys. Uh, binali, bali sinangag ko siya sa kamatis, luya, bawang. Wala na sibuyas, paminta, asin. Sinangag ko lang siya. Ayan. Napakasarap na, napakalinamnam ng lasa. Manamis-namis, para rin may asukal yung lasa niya. Yung maliliit na hipon. Siyempre, dahil nasa Laguna tayo, nasa tayo sa Laguna Bay, unlimited dito ang tilapia. Kaya ang pambansang isda dito sa Laguna Bay ay tilapia. Hindi na yung uh, bangus, hindi na pambansang isda yung bangus, tilapia talaga. Napalitan na ngayon. At hindi na rin galunggong, kundi tilapia talaga. Pag dito sa Laguna uh, de Bay, malapit ka sa Laguna de Bay, ang pambansang isda dito, tilapia. Eh, malapit ako sa Laguna de Bay, kaya hindi nawawala sa akin ang tilapia guys. Lahat ng mga video ko lagi may tilapia. At ang pambansang protina ng Pilipinas, itlog. Iyan, itlog. Di nawawala talaga ang itlog guys. Pero yun yun, yung inaakala kong hindi ko kaya na umabot ng buwan, umabot ako ng buwan. One month and eighteen days na tayo naglo-low carb diet. Na nakontrol natin kumain ng tinapay. Pero kung nasa under medication pa rin kayo, ay minom kayo ng gamot pa din. Hmm. Kasi bukod sa inaayos yung sistema ng katawan natin ng gamot, uh, i-correct na natin yung mga pagkain natin para hindi na tayo tuloy-tuloy uminom ng gamot. O ang aim ko nga dito mga kamalayang puso, tanggalin ang uh, gamot na synthetic na gamot at palitan ng natural. At mapagagawa lang natin yung mga kamalayang puso kung ikukorek natin yung ating mga kinakain. Diba? Uh, habang na tayo sa ano tayo sa medication rest ng ating natamong pinsala dulot ng stroke, ay i-correct na natin yung mga kinakain natin. At napakaganda pag naglo-low carb ka, hindi ka talaga makakaramdam ng gutom. Hmm, pag nasanay ka na. Nung una, uh, ang effect nito sa akin, nung una, medyo nahihilo ako. Eh, dahil nga nag-subscribe tayo dun sa mga naglo-low carb, yung mga, mga matatagal nang naglo-low carb. Pag beginner ka, kailangan mo ng electrolyte sa katawan. O para madaling ano, kung may meron kang pambili, bumili ka ng Oresol. Isang uri yun ng electrolyte. Pero kung medyo namamahalan ka sa Oresol, gumawa ka. Uh, asin na, asin, kalamansi. O kung gusto mo lagyan ng baking soda, pwede naman. Pero, pero kung pinaka-normal, pinaka-natural pala, ay lagyan mo ng kalamansi at asin. Lahat, uh, one fourth ng kutsaritang asin sa isang litrong tubig ay meron ka ng electrolyte sa katawan. Ayun. Uh, pag mga beginner ka pa lang, yun yung gagawin mo. Pero pag nasanay ka na, tubig, hindi mawawala ang tubig. Tubig lang ng tubig. Tapos kung may pap, uh, medyo nararamdaman mo, kung parang ramdam mo nang magugutom ka na, pwede kang uminom ng mga tea. Uh, huwag na tayo bumili ng mga Lipton tea, mga, mga ano. Pwede tayong gumawa ng tea. Yung unang ginawa ko dito mga kamalayang puso, yung ang dahon ng uh, tan, tanlad, dahon ng avocado, dahon ng guyabano, dahon ng bayabas, dahon ng sambong o lakad bulan tinatawag sa amin. Pinagsama-sama ko, yun yung tea ko mga kamalayang puso. At ngayon nga, habang nag-exercise ako, naglalakad, humingi ako sa mga nadadaanan ko nung mga dahon na yun para ilaga at gawing tea. At kung naubusan ka naman ng tea, black coffee. Or kung mayroon kayong uh, barakong kape, mas the best yun, huwag mo nang lalagyan ng asukal. Yan, napaka-the best yun para sa mga naglo-low carb diet.
At speaking uh, exercise, yan. Nag-exercise tayo sa bahay. Mga basic, mga uh, hindi ka gagamit ng mga equipment. Sariling galaw ng katawan mo, pagpapawisan ka dito sa loob na, sa loob ka lang ng bahay tuwing may ulan. Pero pag mayroong namang sisikat ang, tingin mo sisikat ang araw, walking. Yan. Sa katulad kong na tinamaan ng stroke, ah, meron tayong dalang tungkod. Ah, at nakasampung ikot ako ngayon sa dito sa aming village. Siguro ang layo noon two hundred meter. Kung iikutin mo yun, two hundred meter. Kung sampu yun, edi naka one thousand meter akong ikot sa village namin. Pero hindi ko, hindi naman yung pagsisimula, sampung ikot agad. Paunti-unti yun guys. Pag nakaya, halos, pag araw-araw mo nang ginagawa at alam mong kaya mo pang ilakad, ilakad mo pa. Pero kung medyo nakakaramdam ka na ng pagod, ipahinga mo. Huwag mong pilitin na tapusin yung sampu. At ang kagandahan dun guys ay uh, nakaka-fasting ka pa. Halimbawa, alas sais ka kumain ng hapon, kumain ng pagkain, tapos pag-intake ng gamot, na-adjust iyon. Kinabukasan ay kakain ka ng alas sais. Kung nag-exercise ka, ma-adjust na ma-adjust yung oras mo. Katulad ngayon, nagsisimula akong kumain ay ah, siguro mga ten, ano na to, mga ah, ten, nine, ah, twenty na ako magsisimula kasi nag-start ako ay nine ten. Nag-start ako ng pag-video. Doon ako mag-start ng almusal. O, nakakapag-fasting ako guys, simula alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga ay karoon ako ng fasting. Kumbaga talagang yung uh, taba ko sa loob ng katawan ay siya yung magiging en-, uh, naging energy ko sa aking pag-exercise. Pagkatapos kong kumain, saka ko iinumin yung aking gamot. Uh, hindi natin kakalimutan yon. Hanggat unti-unting uh, bumalik tayo sa normal. At huwag natin kalilimutan na mag-monitor ng ating uh, B P. Kaya importante yun, mahalaga mag-monitor tayo. Yan. Uh, umaga, bago ka maglakad o mag-exercise, uh, bago matulog, or kung may nararamdaman ka, i-check mo para safe. Alam mo kung ano yung gagawin mo. Uh, Ayun mga kamalayang puso. Ang ginisang, uh, ginisang kangkong o water spinach na may, may pritong tilapia, nilagang uh, itlog at uh, sinangag na anak ng hipon. Ayan, i-bless na po natin ang ating pagkain. Uh, Panginoon, bendisyonan mo po itong aking kakainin sa araw pong ito. Nawa po ay gawin mong kalakasan at medisina ng aking pangangatawan. Busugin mo po ako ng iyong pong biyaya, Panginoon, sa araw pong ito, ang aking pamilya. At maraming maraming salamat po sa blessing na binigay mo po sa araw pong ito, Panginoon. Samot dalangin ko sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan, mga kamalayang puso, kainan na!